So, tingnan nyo na lang guys kung papaano natin pipihitin ha. Basta pihitin nyo na lang, luwagan nyo lang, pihitin nyo kung paano magiging galaw ng gulong. So ito, pag pinihit ko, ayan, lumalaki. So pabalik naman tayo. Yan yun. O ayan, kita nyo? Kailangan lumapat siya. So ayan guys, uh, natapos na tayo magpalit ng mga pangilalim natin, ng mga bushing, uh, lower arm, upper arm, ball joint, <clears throat> tie rod. So tsaka strut bar, yung strut bar na uh, bushing. So nakapagpalit na rin tayo. So bali ready na tayo para sa wheel alignment. So kapag ka mag-align kasi tayo ng gulong, so kailangan palitan natin yung mga maluluwag na mga bushing. So yun kasi ang nagiging dahilan kung bakit nagwi-wiggle tayo. So ngayon napalitan na natin, uh, dadalhin natin sa patag na lugar at doon tayo mag-alignment. At yun ang ituturo ko sa inyo. Uh, abangan nyo kung paano natin i-align yung ating gulong. So yun guys, uh, i-align na natin ang uh, gulong. So gamit natin ay ang tubo. So meron tayong metro tsaka tali. So yun. Pero bago natin gawin ang pag-align, uh, gaya nga na sinabi ko kanina, kailangan natin magpalit ng mga bushing. Uh, check natin yung lower arm, upper arm, strut bushing, strut bar, so tie rod. So yun. Kailangan mapalitan yun, masigurong maayos. Tsaka yung gulong natin, kailangan walang kain yung gulong. Walang kain yung, madalas kasi pagka nawawala sa alignment, nagkakaroon ng kain yung gulong sa bandang loob. So dapat walang tama yung gulong natin. So ngayon, uh, iaangat ko muna. So, iga muna ako dito sa ilalim. Dapa. Tumabi ka sayo na.
Yan. Okay. Wala. Yan. So yan, naiangat, naiangat na natin. So iniangat natin ang kailangan pantay yung pagkakaangat natin. So ang ginawa natin, nilagyan natin ng kabilaan ng uh, stand. So magkabila may stand para pantay yung pagkakaangat ng ating gulong. So susunod natin gagawin ay ito. Ito yung magiging basihan natin. Uh, pero bukod dito sa tali ay mag-aano tayo, uh, susukatin natin ang metro. So umpisahan natin dito sa Ayan, makikita nyo yung tali. So tingnan natin yung unahan. So kapit, no? Ah, ikot ka dito, nak. Ikot ka dito. So ayan, makikita natin sa tali, kung mapapansin nyo ito, oh. Ayan, oh. Yung tali nakaangat. Oh. Nakaangat siya. Oh, dito nakalapat. Ito, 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 tingnan mo, nakalapat. Ito, nakaangat. So ibig sabihin, mag-a-adjust tayo ng alignment. Tingnan mo sa kabila to, eh, kung may nakaangat. Sa kabila, sa kabila. Tingnan mo kung may nakaangat. O, sabihin mo kung may nakaangat ha. Wala.
So yan yung purpose ng ating tali. Kung bakit tayo nagtatali. So yun. Okay na. Okay na yung mga tali natin. So, ayan, kita nyo naman. Ito yung naging clearance natin. So, a-adjust natin dun sa tie rod para uh, tumulak to. So, kumapit ito para maging pantay. Ganon din sa kabila. Iaawang muna natin, saka natin ibabalik sa normal. Okay? So, ayan guys, uh, dati nag, uh, nakapaggawa na ako ng video tungkol ng tungkol dito sa pag-a-align. So marami ang nagtatanong, marami ang nagtatanong kung uh, kung alin daw ang pinihit ko. So hindi ko kasi naituro kung alin ang pinipihit ko. So bali ang pinipihit ko guys ito. Ito, bali luluwagan nyo to. Then tsaka pipihitin nyo to. Pag naluwagan nyo to, pipihitin nyo to, no? So ayan, nakita nyo naman yung clearance kanina. Ayan. So nakikita ba? Ayun oh. Teka. Para maganda. Ayan. Kitang-kita nyo. Nakaangat. So pipihitin natin to. Nak, videoan mo na yung nakaangat. So tingnan nyo na lang guys kung papaano natin pipihitin ha. Basta pihitin nyo na lang, luwagan nyo lang, pihitin nyo kung paano magiging galaw ng gulong. So ito, pag pinihit ko, ayan, lumalaki. So pabalik naman tayo. Yan yun. O ayan, kita nyo? Kailangan lumapat siya. So bali kulang pa yung adjust natin. Uh, magluluwag pa ako. Uh, wait lang ha, wait lang. Ay, pipihit muna natin to. O ayan, kunting pihit pa. O, pag mo nga, hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo siyang lumapat ng kanya. Yan, lumapat na, no?
Hmm.
Nakita natin, lumapat na. Yan. Ganyan lumapat na, saka natin hihigpitan.
So ibig sabihin, pantay na yung ating gulong niyan. Ang problema, ito nga oh, may kain yung labas oh. Di bali, ang mahalaga na pantay na natin. So yan. Hihigpitan na natin. Sa paghihigpit naman, itong gagawin natin. Lagyan natin ng kontra. Kontra dito ay G's. Yan. Higpitan natin dito. Ayan ha, hinihigpitan ko na siya para maglock na to. Ah, mapix na natin yung sukat. Ayan. Yan. Yan. Ganon din sa kabila. Ito, hihigpitan na rin natin. Yan. So itong kabila, uh, dahil nakalapat na antimano siya, ang gagawin natin, uh, kailangan nating i-adjust, iaawang muna natin. Kasi hindi natin alam kung sobra na yung pagkaka-align niya. Ang gagawin natin, luluwagan muna uli natin doon. Tapos saka natin palalapatin para masiguro natin na tama ang sukat. Ayan o. Yun. Ayan. So, pihit lang ng pihit. Makikita natin. O, ayan, umawang na. So, ayan, umawang na, no? Ang gagawin natin, ibabalik natin siya.
Kailangan, kailangan makikita nyong lumapat. Yan, lumapat na. Yan. Ngayon, nakalapat na siya. Ang gagawin natin, susukatin naman natin ng metro. Sayon! Nak, gagaya ng dati ha. Ilalapat mo sa gitna. Tapos, susukatin natin ha. Susukatin natin, iganyan mo oh. Doon sa kabila. Videohan mo kami.
Okay.
Ito sa'yo, ilapat mo sa kabilang ganyan sa tapat ng ano. Tapos, ito, itutukod mo ganyan. Ha? So, ito ngayon ang gagawin natin. So, dito natin gagamitin yung tubo. Ilalapit natin ganyan. And then, kukuha na natin ang sukat. So, doon sa kabila. Nak, ito na.
Huh?
Ilapat mo yung ano ha. Tukuran mo ng paa mo. Lapat. Tapos ito, kuha na mo ng sukat dito. Sabit mo dyan ha. Kailangan sakto. Kailangan sakto ha. Ganto, ganto, ganto. Kailangan sakto. Yan, oh, yan, yan. Sa, teka na, tingnan mo, yung, yung gitnang ito, ito, ito ang ilagay mo sa gitna. Ayan, nakagitna siya ha. Gitnang tubo ha. Tapos diinan mo ng kamay mo. Yan. Tapos susukatin ko dito ha. Labanan mo to ha. Medyo higpit ha. So, ang sukat niya ay one sixty. Ah, ito sixty. Okay na yan, Toy? Na tayo ay nasa one sixty-five. So, one sixty-five point five. one sixty-five, ah, one sixty-five point five. Ah, one sixty-five point five. Okay. Sa likod, nak, sa likod.
Tayo.
Dito, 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 dito. Ayun, dito ka na.
Mami!
Ano? Ganun uli ha, ganun uli ang sukat.
Sure ka? Yan ang sukat mo? Teka, titingnan ko muna ha. Tsaka dapat nakagitnang gulong ha. Okay? one sixty-five. Ayan ang sukat. one sixty-five point, one sixty-five point five. Ganun pa rin. Okay. So ayan, okay na yung ating wheel alignment. So nasukat na natin. Kita nyo naman kung paano natin ginawa yung ating mga tali. Yung ating mga tali. Ayan, basta't palapatin yung ganyan. So kanina kita nyo naman masyadong awang siya. So pinihit lang natin, lumapat na. Ganon din sa kabila, uh, lumapat na rin. So ngayon, ang gagawin naman natin ay hihigpitan na natin lahat-lahat ng uh, dapat higpitan. Ayun guys, tapos na yung ating pag-wheel alignment. Uh, nakita nyo naman kung paano. Uh, sa mga gustong mag-D I Y, sundan nyo lang kung ano yung ginawa ko. Uh, magagawa nyo rin yan. So, sana nakatulong ang video ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, uh, mag-subscribe ka na at pakishare naman ng mga video natin. And then, para updated kayo sa mga susunod ko pang uh, videos. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Uh, comment lang kayo kung meron kayong mga katanungan o kung meron kayong mga gustong maunawaan, i-comment nyo lang sa uh, baba.